Araw sa Gemini na may Aquarius Ascendant. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng iyong kakayahan sa intelektual, maaari kang maging isang mahusay na siyentipiko. Ang malikhaing pagsulat sa mga larangan ng science fiction, mga kaganapan sa mundo, iba't ibang kultura, at politika ang iyong mga espesyal na kategorya ng interes. Sa pag-ibig, kakailanganin mo ng kapareha na masayahin, makahulugan, at may sense of humor.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga app para sa Android, iPhone at Microsoft. Sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe. Tandaan, ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Tiyaking i-browse ang aming site para sa mga horoscope at higit pa. Mag-click dito o tumawag lang sa 1-800-498-8767 at makuha ang iyong unang 3 minuto ng libre ngayon.